Kung minsan ay hindi mo na kailangang maging ghost hunter upang makakita ng mga multo dahil hindi mo alam, sila na mismo ang papanig at papasok sa loob ng iyong tahanan. Well, kung ready ka nang panoorin ang mga ganitong kaganapan, ay mag-ready ka na. Kaya tara.
I'm scared.
Come on, let's go. Come on, come on.
Sinasabing ang pagmamaneho sa rutang ito ay napakadelikado sa kadahilan ng maraming aksidente ang nagaganap rito at ang masaklap pa ay humahantong ito sa pagkawala ng buhay o kamatayan. Kaya naman naniniwala ang iba na isinumpa ang daanang ito. Magpagayon pa man ay binagtas pa nito ng driver sa footage upang mapabilis at makarating ng maaga sa destinasyon nito. Kaya naman noong August 18, 2023, si Gaston Rodriguez at ang driver nito ay nagmamaneho sa daanang ito nang isang makapangingilabot na kaganapan ang mangyayari. Upang maibsan ang takot nila sa highway ay nakikinig na lamang sila ng kanta nang sa hindi inaasahan ay ito ang makukunan nila. Nakita mo ba? Mula sa gilid ng highway isang puting figura ang gumalaw bago tuluyang naglaho. Mukhang hindi ito napansin ng isa man lang sa kanila. Nalaman lamang nilang nakunan nila ng panoorin nila ito. Kung ano o sino man ito ay tila ba nagmula ito sa kawalan at naglaho bago man tuluyang makatawid sa highway. Dahil sa kasaysayan ng rutang ito ay naniniwala ang mga tao na isa itong espiritu o multo na naaksidente at gumagala pa rin sa lugar. Multo man o hindi ay walang eksaktong definisyon sa kung ano nga ba talaga ang nakunan nila. Gaya ng ibang footage ay nanatili na lamang itong palaisipan. Maaari nga kayang multo ito? Ano sa palagay mo? Bakit kaya nagsitakbuhan ang mga kalalakihang ito sa sobrang takot at ano ang tuluyang nangyari sa kanila?
Well, malalaman mo yan ngayon mismo. Ang grupo ng mga kalalakihang ito ay nag-i-explore sa isang old abandoned house. Ito ay matatagpuan sa gitna ng kabundukan ng Poland, malayo sa kabihasnan. Sinuyod nila at nilibot ang sira-sirang looban ng bahay at wala namang interesadong bagay o pangyayari ang naganap rito. Kaya agad silang pumunta sa isang kamalig at ito na nga ang makukunan nila.
Weź tę latarkę. Cimno.
Mam telefonową. Patrz, jak koszę beton.
No dość, kurwa. Wampir jakby.
Ale to jest dziwne.
Co to kurwa?
Nie?
Zajebiste, bierzemy?
Kurwa.
Co to jest?
Nie wiem. A!
Kurwa.
Dobra, nie.
Ty, czerwony.
Czerwony.
Kurwa, na tym jest krew.
Poświeć.
Ale...
O kurwa.
Nie, dobra, idziemy.
Spierdalamy stąd.
Matapos nilang pasukin at tignan ang mga gamit sa loob ng kamalig ay nagpasya na silang umalis upang iset up ang pamamalagian nila. Matapos nito ay naghintay sila hanggang tuluyang gumabi. Nang tuluyan na ngang lumapat ang dilim sa paligid ay muli silang bumalik sa kamalig. Dito na magaganap ang talagang makapanindig balahibong tagpo na hinding-hindi nila makakalimutan. Sa pagdating nila sa lugar ay ito ang mangyayari.
Nie wiem, mi się odechciało siedzieć przed prostu telefon i iść stąd.
Nie, znajdziemy.
Zaraz znajdziemy, będzie git.
Ja dalej nie mam zasięgu, tak samo.
Ja mam nadzieję.
Lipa jest.
Nie będzie, no ile myśli przecież, kurwa. Nie ma szans na zasięg.
Ciężko.
No.
Chyba szybę.
Dobra, trawa nie jest jakaś gęsta, to
Nie jest, no ale kurwa.
Czekaj, trzeba bardziej z bliska, bo to jest przecież takie...
Czarny futerał, to naprawdę było widać.
Wiesz, to w cieniu się schowaj. Szukałem telefonu najebany, kurwa. Z latarką w trawie wracałem, gdzie kurwa, wiesz.
Jak ja trzeźwy, panie komediancie.
może dlatego.
Komedianci przede wszystkim. Kurwa.
Sorry. Zgaduję, że może kurwa nawet było tak, że tutaj go miałem, jak gdzieś szliśmy, to zamiast włożyć go do kieszeni, to kurwa włożyłem obok kieszeni i tyle, nie? I sobie wypadł. Weź, bo masz lepszą latarkę.
Nie ma to nic. To co, w tej stodole trzeba sprawdzić.
Ja tam przychodzili.
I tam to kurwa. A ten płaszcz to wisi?
No przecież wisiał chyba.
No tak mi się tak wydaje. Był płaszcz tutaj jakiś przecież.
Kurwa, nie ma.
No, kurwa nie ma. Nie ma nic, kurwa.
Nie ma nigdzie.
Sa pagpasok nila ay isang damit ang nakita nila na nakasabit nang biglang kanya-kanya na silang takbuhan. Hinahabol sila ng isang nilalang na hindi nila maipaliwanag. Pinatay nila ang ilaw at naghanda sa mga mangyayari. Ngunit ang inaakala nilang halimaw o aswang na wala na ay muling magpapakita upang habulin silang muli.
Ja pierdolę.
Masz jeszcze kurwa
Mam kosę. Masz kosę?
Mam.
Dobra. Plecak zostawiam w dupie, chuj z plecakiem. Ja pierdolę. Czekaj, lampę, lampę, lampę. Nie, ale słyszę. Cicho, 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 stój, stój.
Słyszysz to? Słyszę. Co to kurwa jest? Słyszysz? Cicho, cicho, cicho. Kurwa! Dobra, spierdalam. Kurwa. Kurwa.
Isa palang nilalang ang nakita nilang nakabitin sa loob. May nakakatakot itong postura at mahabang buhok. Kaya pala napakabilis ng mga pangyayari at kumaripas na sila upang makalayo sa nilalang. Habang tumatakbo sila ay maririnig din ang boses nito na tila ba galit na galit.
Naghanda nga sila pero napagtanto nilang hindi nila ito kaya at muli ay tumakbo sila ng mabilis para sa kani-kanilang buhay. Pero nakita mo ba? Nahagip ng kamera ang isang humanoid creature na humahabol sa kanila. So ano kaya ang nilalang na ito na nakabitin, patiwarik? Ito kaya ang aswang sa kanila? Kaya ikaw kamulti, huwag na huwag kang magpupunta sa masusukal na lugar kung hindi buo ang loob mo na makakita ng mga ganitong nilalang. March 28, 2023, isang kakaibang video ang na-upload ng isang lola na pinanunood ang footage na nakunan ng doorbell camera nila. Ang recording ay naganap sa kalagitnaan ng gabi habang mahimbing na natutulog ang lahat. Kaya naman ayon sa lola, ang nakunan ng kamera ay malabong maging siya o asawa nito na kasama niya sa bahay. Ngayon ang bahay na tinitirahan nila ay hindi naman haunted dahil wala namang nangyayaring kakaiba rito noon pa man. Dahil kung sakaling may ganitong mga kaganapan ay pagbabawalan nilang pumunta ang mga apo nila rito. Pero magpagayon pa man, ang nakunan pa rin nila ay hindi nila inaasahan. Alas 3 ng madaling araw nang ma-record ng doorbell camera ang creepy footage na ito. Panurin mo hong maigi. Unang makikita ang pintuan na nagbukas ng kusa at isang puting bagay na lumutang papalabas at palayo rito. Di kalaunan na isang figura naman ang makikita sa harap ng kamera. Isang kakaibang imahe ang lumulutang sa ere. Anyong tao ito at may figurang hindi maipaliwanag. Ang nakapangingilabot pa ay nasa bakuran nila ito. Labis na kinalabutan ang mga grandparents na ito sa nakita nila. Pero ayon pa sa kanila ay mas natakot sila sa pagbubukas ng pintuan ng kusa dahil tila ba someone or something ang kasama pala nila sa loob ng bahay. Hindi man nila maipaliwanag ang nangyayari sa gabing iyon ay sinigurado pa rin nilang safety ang loob ng bahay nila. Magpagayon pa man ay nanatili pa rin ang katanungan kung sino o ano ang nasa loob ng bahay nila at ano kaya ang nilalang na ito.
May idea ka ba? Dahil umabot ka sa yugtong ito ay nangangahulugang matapang kang nilalang. Kaya kung bago ka pa lang sa channel na ito at gusto mo ng mga ganitong content, mag-subscribe ka na at i-click ang notification. Huwag mo na rin kaligtaan i-like ang video. Baka bisitahin ka pa nila. Ang babaeng ito ay naninirahan kasama ang anak nitong babae sa tahanan nila. Pero palagian na silang nakakaranas ng mga nakakatakot na pangyayari sa loob. Kung minsan ay mga kalabog at mga ingay sa paligid na hindi nila maipaliwanag. Ang loob ng bahay nila ay may mga manikin dahil ito ang trabaho ng babae. Sa videong ito ay nagsabi ang anak nitong babae na may nakikita siyang gumagalaw sa closet. Hindi sigurado ang bata sa kung ano ito, kaya naman inalam ito ng babae. Ang makukunan niya ay makapanindig balahibo na talagang magpapakilabot sa kanila. Huwag kang kukurap.
Hey guys, just wanted to jump on really quick because I had to stop sewing. My daughter just said that something weird really happened, and we've been experiencing a lot of strange things lately, just different noises and stuff. Oh, don't mind my mannequins, I sew for a living, so. Can you tell mommy what you just said?
I think there's something under the door.
Under the closet door? Okay. Oh. Is that what scared you? It's okay. Everything's all right. What?
I'm scared.
Come on, let's go. Come on, come on.
Tinignan nito ang loob ng closet ngunit wala naman siyang nakikitang kakaiba. Well, yun ang inaakala niya dahil ilang segundo lamang, biglang gumalaw ang manika. At di na nga nagtagal ay bigla itong natumba ng kusa dahil rito ay labis na takot ang naramdaman ng mag-ina kaya agad silang lumabas sa kwarto. Ayon sa mga viewers, ang manikin ay maaaring haunted na siyang maaaring pinagmumulan ng mga paranormal activity. Dahil sa ito ang ikinabubuhay ng mag-ina ay hindi ito naniniwala. Upang pabulaanan ito ay muli siyang nag-post ng follow-up video. Ito ang nakapture 3 buwan nang lumilipas bago pa man nila bilhin ang manika. Dito makikita ang anak nitong naglalaro sa kwarto nang may napansin itong kakaiba. Dahan-dahang binuksan ng batang babae ang closet. Tila ba may naririnig ito sa loob. Nang mabuksan niya ito ay tumayo siya sa harapan nito ng ilang minuto habang nakatitig sa loob ng closet. Di pa nagtagal ay dahan-dahan na itong lumabas sa kwarto. Nang makalabas na siya ay marahan namang nagsasara ng kusa ang closet. Simula ng mga pangyayaring ito ay sabay na silang natutulog sa isang kwarto. So haunted nga ba talaga ang bahay na ito? O may ideya ka sa kung ano ang gumagambala sa kanila? Isang lalaki ang naglalakad na mag-isa sa isang parke malapit sa kakahuyan nang makarinig siya ng kakaibang ingay na nagmumula sa masukal na kakahuyan. Kaya naman nagpasya siyang alamin kung ano ito. Wala siyang kaalam-alam na out of this world pala ang madidiscover niya. Ito ang footage.
Isang kakaiba at maputlang nilalang ang nakita nitong naglalakad sa daan. Nagmula ito sa masukal at madilim na kakahuyan. Tumakbo na ang lalaki dahil sa takot. Pero ano sa palagay mo ang nilalang na ito, kamulti? Totoo kaya ito o CGI lamang? Dahil sa short clip lamang ang footage na ito ay wala akong impormasyon sa original uploader nito. Isa lang ang malinaw, kung minsan may mga nilalang na di pa nadidiskubre at sa paglaganap na nga ng mga kamera ay unti-unti na silang nakikita. Either way, nasa iyo pa rin ang huling pasya sa kung ano nga ba talaga ang nakunan niya. By the way, thank you so much. Mag-like sana kayo at huwag kalimutang mag-subscribe at i-hit ang notification below. Masyadong complicated ang schedule ng mga upload natin mga kamulti. In that way, mabilis ko kayong manonotify sa mga latest uploads natin. God bless and see you again.